Hindi lamang tulong pinansyal at mga makinarya ang handog na tulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga magsasaka, kundi maging ang pagbibigay ng karapatan sa kanilang lupang sinasaka. Tulad na lang ng isa nating kababayan sa South Cotabato. Ang kanyang kwento silipin sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Mr. Nelson Uloy ng Barangay Lower Maculan, Lake Sebu, South Cotabato. Ako po ay 26 na taon na nagsasaka sa 3 ektaryang lupang ipinagkaloob sa akin ng DAR. Noon ako isang tinanti lamang sa lupang aking sinasakahan. Nang dahil sa programa ng ating gobyerno, ako po ay isa sa pinakamasayang benepisaryo ng Voluntary Offer to Sell or VOS na nakatanggap ng collective title noong 1998 bilang katibayan na akin ang lupang aking sinasakahan. Dati pangarap ko lamang na magkaroon ng sariling titulong na matatawag na akin. Ngayon abot kamay ko na ito. Isa ito sa mga pangarap ko sa buhay na magkaroon ng sariling sakahan. Salamat sa SPLIT Project. Ngayon hawak ko na ang aking titulong minimithi na ako lamang ang mag-isang nakasulat dito. Mabuhay, mabuhay ang programang agraryo dahil may titulo na ako at wala na itong utang sa bangko. Taos puso kong pinapasalamatan ang ating mahal na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos at sa ahensya ng DAR na pinangunahan ni Secretary Conrado M. Estrella III. Mangako po ako na pangalagaan at pagyamanin ang lupang nagkaloob sa akin ng ating gobyerno. Sa muli, maraming maraming salamat po at mabuhay tayong lahat and God bless us all.